Yo! Sa video na ito, mapapanood nyo ang pagbisita namin sa isang sikat na farm sa San Juan, Batangas.
San Rafael.
<laughs> Makikita nyo. <laughs>
Hey! Welcome back to Work from Farm P H.
Welcome back to Work from Farm P H! Ako nga pala si Christian.
Ako naman si Chloe.
Sa video na ito ay makikita nyo ang pagbisita namin sa isang farm sa San Rafael, Bulacan.
In-invite kami ng East West Seeds para samahan sila para i-celebrate ang mga magsasaka natin ngayong August. Ang event na yon ay tinatawag na Bida Magsasaka.
Bida Magsasaka! Bukod sa mga freebies, ay ibabahagi namin sa inyo ang lahat ng mga natutunan namin sa araw na iyon. Lahat ng tips, ng learnings, pati ang pagbisita namin sa isang farm dun din sa San Rafael, Bulacan na matagal na namin pangarap bisitahin.
Nakasama namin doon sa San Rafael, Bulacan ang dalawa na sobrang galing na bida magsasaka na farmer hero rin ng East West Seeds. Ang una ay si Eden Arquero galing sa Nueva Vizcaya.
So, nagsimula siya bilang isang backyard farmer sa kanilang lugar sa Nueva Vizcaya. Nagtanim lang siya sa mga paligid ng kanyang bahay and also sa mga tabi ng ilog na nakita niya na open at pwedeng taniman.
Eventually, nagkaroon sila ng opportunity para palawakin yung knowledge nila, pati na rin yung skill nila sa vegetable farming. At doon naman nila nakita yung success nila sa pag-, pagtatanim ng gulay.
Ang pinaka-importanteng natutunan ko kay Ma'am Eden na dapat kapag farmer ka ay meron kang S T D.
S T D.
So, yung S T D na yon ay yun ang pinakamabuting S T D na narinig ko, which is sipag at diskarte.
Tiyaga. Para sa akin, yung importanteng learning na nakuha ko kay, sa journey ni Ma'am Eden ay yung journey nila mismo. Kasi yung asawa ni Ma'am Eden ay retired military. At yung transition nila from military hanggang naging magsasaka, medyo bumaba yung tingin sa kanila ng anak nila.
So, sabi niya, ano yung ilalagay ko na occupation niyo? So, sabi niya, farmer, sabi ng papa niya. So, makikita mo sa facial expression niya na parang ayaw niya. Kumbaga parang nahihiya siya.
At common yan kasi na misconception dito sa Pilipinas, yung mga kabataan na lumaki na sa city, na maganda na yung buhay nila, yung tingin nila sa mga farmers na nagbibigay sa kanila ng pagkain, mababa yung tingin nila. At naririnig mo yan sa media, di ba? Kapag merong mayaman, tapos merong hahalubilo sa kanilang mahirap, sasabihin nila hampas lupa, di ba? Pero ano ba yung, saan ba galing yung term na hampas lupa?
Yung hampas lupa, literal yan, di ba? Sino ba yung mga naghahampas ng lupa? Di ba mga farmer yon? So, merong negative na connotation yung pagiging farmer na napatunayan ng mga bida magsasaka natin na hindi dapat ganun yung thinking natin dahil paano tayo kukuha ng pagkain nang wala sila? At yun yung gusto naming baguhin na bilang kabataan na nahihilig rin sa farming.
Na ang gusto namin ay maliwanagan yung mga kabataan na ang pagiging farmer ay hindi farmer lang, kundi ito ay tapat at marangal na trabaho.
At napatunayan ni Ma'am Eden na ang pagsasaka ay naging source nila ng success, ng magandang buhay. At yun yung gusto natin ipakita at ipaalam din sa mga taong hindi pa siguro masyadong nakaka-appreciate, nakakaroon ng interest tungkol sa pagtatanim, sa farming. Pero ang reality ay madami tayong makukuha from farming. Hindi lang pagkain, but also success, di ba? Yung livelihood, di ba? Na makakabuhay siya ng mga pamilya at isa siyang purpose talaga ng mga magsasaka.
Mm.
Kaya thankful talaga kami sa East West Seed dahil binigyan nila kami ng pagkakataon na makilala yung mga farmer hero, yung mga bida magsasaka natin at i-celebrate sila ngayong buwan ng Agosto.
Ang susunod na nakasama namin na farmer hero ay si Johnny Gatuz o mas kilala bilang si Tata Johnny. Yung farm niya ay located din doon, walking distance lang siya sa uh, event mismo ng East West Seed. And nagkaroon din kami ng opportunity na mabisita yung farm niya. Actually, si Tata Johnny, matagal ko na siyang pinapanood sa YouTube, mga during pandemic time talaga. So,
Inspiration namin siya talaga dito sa farm namin.
inspirasyon talaga siya.
Nasa farm kami ni Tata Johnny.
Tata Johnny's Farm, one hundred thousand subscribers in YouTube. Despite na si Tata Johnny ay veteran na sa pagsasaka, ay hindi siya tumitigil at hindi niya ipinagdadamot yung mga knowledge, yung wisdom niya, also yung mga best practices niya dun sa farm niya, na ibahagi niya yun sa mga bagong farmers tulad namin.
Hindi siya tumitigil. Knowledge, wisdom niya.
Kami ay millennial farmers. So talagang para sa akin, uh, inspirasyon si Tata Johnny.
Ang istorya naman ni Tata Johnny ay dati siyang nagko-construction sa Saudi.
Saudi.
So, O F W siya, pero hindi niya nakitaan ng enough success at opportunity doon sa larangan ng yun. Kaya umuwi siya ulit sa farm niya dito sa San Rafael, Bulacan.
Mm. Mm.
Nag-devote rin siya ng oras at effort para lumawak din yung kaalaman niya sa pagsasaka. At ginawa niya rin tool ang pagsasaka para matulungan yung mga community niya sa San Rafael, Bulacan.
Hindi naman lahat ng magsasaka ay mahihirap. Yung mga magsasakang umaasenso, magaganda ang bahay, merong mga sasakyan, nakapagpapaaral ng anak. At tingnan nyo naman yung ordinaryong empleyado kung kaya nilang gawin yun. Ah, dito nga ayan, si uh, kasamang O G ayan, nagpapaaral ng doktor, magsasaka yan. Pero kami dahil sa pagsasaka, ayan, nakapagpagawa kami ng bahay, O nakabili kami ng sasakyan na nagagamit namin kung may lakad kami, nakapamamasyal din kami, at nakapagpundar kami ng gamit sa pagsasaka na siya naming uh, patuloy na ginagamit ngayon. Nakapag-savings kami na sa tansya ko kung ako ay ordinaryong empleyado, hindi ko kayang gawin.
Naalala ko doon na meron siyang kasamahan na farmer na nagpapaaral ng doktor. Nagpapaaral ng doktor.
Kahit sabihin natin na sila yung laging nasa tirik na araw, sila yung humahawak ng lupa. Literal, naghahampas sila ng lupa.
Mm. Oh.
Pero dun din nararanasan ang success. Dun rin nararanasan ng mga anak nila kung paano mapag-aral yung isa ng doktor, kung paano makakain three times a day.
Yes.
Lahat sila may sasakyan.
Yes.
So, madaming opportunity rin sa mags- pagsasaka.
At ang ibig sabihin lang nun ay nasa lupa ang pera. Isa rin sa mga dahilan kung bakit subscriber din kami ng YouTube channel ni Tata Johnny is may mga bago siyang technique na pinapakita dun sa vlog niya.
Tinuturo. Mm.
Uh, hindi niya yung tinatago, sinishare niya yun sa lahat. And hindi siya talaga magdadalawang isip na magbigay sa inyo ng tips and suggestions through his vlogging. So, kung ako sa inyo, follow niyo si Tata Johnny sa YouTube channel.
So, kung matagal nyo nang nasusubaybayan ang journey namin dito sa Work From Farm page, alam nyo na East West Seed talaga ang isa sa mga quality at maaasahan naming brands. Since nineteen eighty-two, yung pagka-establish nila dito sa Pilipinas, ang goal at ang aim ng East West Seed ay para talaga maiangat ang mga buhay ng mga magsasaka through providing them with quality and innovative na mga buto para mas tumaas yung yield nila, mga hindi maging sakitin ang mga, mga tanim nila. At dahil sa East West Seed, dahil sa mga innovation na ginagawa nila sa mga buto, sa mga seeds na pinoprovide nila sa mga magsasaka, nakikita naman ng mga farmers na quality talaga ang mga naproproduce nilang mga gulay. At dahil doon, nagkakaroon ngayon ng mas magandang improvements sa ating food security dito sa Pilipinas. At totoo yun, dahil kapag dumami syempre yung mga quality na gulay, mas marami yung yield mo, mas marami kang mapapakain.
Totoo ba yun? <laughs>
'Di ba? Sabi nga nila, kung walang magsasaka, walang ipupush na nutritional program ang D O H. Sobrang essential ng pagkain eh. Wala namang makakatanggi nun na kung gaano ka-importante yung pagkain sa araw-araw, sa buong Pilipinas, sa bawat tao. Kaya kung importante ang pagkain, importante lalo ang mga nagpo-produce ng pagkain.
At dahil dyan, samahan nyo kami dito sa Work From Farm P H kasama ang East West Seed na i-celebrate ang Vegetable Farmers Month ngayong buwan ng Agosto.
Vegetable Farmers Month.
Lahat nga po tayong mga magsasaka is Sabi ko, masasabi ko na addict po tayo. Kami, kaming magsasaka po. Uh, kumbaga, addict po kami sa pagpa-farm. Kaya ito po yung bisyo na addict ka pero di kulong.
Opo, yan yung parang kahit ang init-init, ayaw mong tigilan, no?
Sana marami kayong natutunan sa video na ito. Subaybayan nyo ang aming agriculture journey dito sa Work from Farm P H at i-follow nyo kami sa aming Facebook, Instagram at TikTok.
TikTok. Ingat! East West Seed, East West Seed lang ang malakas.
<laughs>